Meron pa pala dito.
Jomcar.
Hindi ko nakita.
Sige, magkape muna kayo para uminit tiyan nyo. Shout out guys. Magtutuli kasi kayo. <laughs> Nawawala nga yung AirPods ni Lolo eh. Exam ng mga basher siguro. Ah, exam ng mga basher. Salamat po sa Pod Kids Corner. Shoutout po sa inyo, Ma'am Jocelyn. Keep safe. Sana magustuhan niyo yung Hopia Tipas. Ay, opo. Oo nga pala, may Hopia Tipas pala doon, no?
Dami nun.
Dami nun. For what? <laughs> Hayaan niyo po sila, guys. Huwag kayong ma-stress. Sir David, may exam kami lesson.
Sir David, may exams kaming L.
LC. Ah, magbibigay kayo ng ano? Magbibigay kayo ng 10 acronym ng LC. Guys. Ilang oras pa ba kayo bago makarating ng Daet? Ilang oras pa ba? Siguro mga 4, 3 to 4 or 3 hours. Kilala ko itong mga to. Huwag nyo kasing paniwalaan si Potpot. Sino ba gayon? Ah, shout out Team Bungol. Bakit may Team Bungol? O ano yan? Kalingap Lolo guys.
Ay, ano ng pampatunaw.
Grabe, Antok na antok na kayo makaano. Mas masama pag ano eh.
Nam.
Pag nagising baga ng tay-tay na. Kailangan mo ng
Ay, may copyright nga pala. Oy guys, huwag niyong i-hide. Huwag niyong i-hide yung mga basher. I-PP natin para ano. Huwag niyong i-hide.
Ay,
One. Yes po. Yan lang pala yung order natin, bro.
Ang item vanilla,
Lolo, okay ka ba dyan?
Nalula ka daw eh. Sabi.
Hindi ka na okay? Love Melts. Success. Kung success daw ba?
May, feeling ko may isa pang round eh.
<laughs> Mga pogi anlikain. Aha. Parang si Lolo ang namumutla. Grabe, may music nga tayo guys. Narinig nyo ba? Sana huwag maano. Sige, kakat ko na lang yun. Kakat ko na lang guys. Pin si Roderick, iyak ng iyak. Sino si Roderick po? Paulate?
Nasaan si Roderick? Wala naman, dinilit naman yung comment nyo guys. Tama na po, pinapalaki nyo masyado habang nagsasalita kayo against sa lalo. Yan. Ayan, kaya nga. So, mga ganun. Wag po kayo manggigil, okay lang yan guys. Tapos na. Tapos yan.
Ladies' choice daw. <laughs> Ayos yun ah, galing yun ah.
Magaling ah, very good yun. Ladies choice ah. Love Cotton Buds. <laughs> Uy, Love Carla naman pala yon.
Love Carla yun daw oh. Ah,
Pa-jacket, biglaan lang kaya wala yung ibang flavor. Ano yan? Ah, yung nagbigay po. Kaya po yung nagbigay ng Lost Connection. Ah. Lumang Kariton, LC. <laughs> Ay, very good yung location mo bro ah.
location.
3 hours na lang po, Daet. Oo, 3 hours na lang, Daet na. Mga Daet, Gumaca, Lopez, Calauag, Santa Elena na guys. Bakit magsasorry si David? Ito na lang, oh, Jobs, mag-sorry ka na nga, Jobs. Bakit? <laughs>
Tagal na ako nagsusorry.
Ha?
Tagal na ako nagsusorry.
Oh, pagod ka na mag-sorry?
Oo nga, bakit mag-sorry si Kuya David sa isang maling akala?
Uy, grabe. Grabe si Cedric, guys. Ibang klase
Ah,
Sabi ko, kung nakagawa ka ng pagkakamali, kung di ka nakagawa ng pagkakamali, why apology?
si... Tama.
Why apology?
Why apology?
Diba? Yun naman. So sometimes, nagsusorry na lang para lang para matapos issue.
Post, no?
Pero it doesn't na guilty ka din sa ginawa mo. Pagpapakumbaba ang tawag doon.
Sige po, Ma'am Tiffany and Isabel Morales Agugod. Gunod. Shoutout po sa inyo. Ano ko po mamaya, tingnan ko po mamaya yung message nyo after nitong live. Ma'am Sign Ponce, hello. Basta, ano to? Basta LC Love Carla daw. Uy, Love Carla daw pala ibig sabihin ng LC.
Oh, love Carla, eh.
Ay, grabe.
Feeling ko ibang Carla. May ibang Carla dyan.
uy, may dinagdagan I love.
Uy, may galit oh. Uy, grabe, galit na galit.
Mukha pa ng EDCY nilagay mo dyan, oh. Meron din lagay.
<laughs> Sino to? Kapangalan pa ni ano, Tito Demi. Ay, di ko napipin, sayang. Nasa kabila yung ano ko, phone kong isa, sayang. Okay lang.
Kami na po yung witness. Hindi ako nagkasinungaling.
Thumbnail ni Banat Bagsik, bakit? Ah, may content na naman sila. Ah. Nagka-content sila guys. Kommentan nyo doon. Hindi ko mapipin kasi yung isang phone ko nandun sa ano. Pero okay lang naman. Pin na yan. Laging cute. Oy, LC, laging cute. Gusto ko yun ah.
Oo nga no. Sana all.
Gusto ko yun.
Edita Lastimosa, yes guys, wala pa akong ingkit. Kasunod na po ba yan? Silangan, Sinilangan, Lopez, Quezon. Opo, Lopez na po, sunod Lopez. Naku, isa pa tong Demetrio. <laughs> Naku, David, hirap talaga pasayahin ng mga bashers. Masaya nga sila at nakakabash sila.
Masaya sila.
Nakakabash sila eh. Yun ang kasiyahan nila guys, yung mangbash.
Ayan natin sila.
Oh, tingnan mo na. Oh, oh. Grabe, ibang reactor. Dami sinasabi sa iyo. Ay, yan na. Yan na tayo. May mga ibang reactor na bro.
Ah.
Na kumikita na.
Ninja po.
Sino mga reactor ba yan guys? At ipapalista natin yan. Alam nyo ba na pwede natin yan pa? <laughs> Ay, ayoko. <laughs> Ayoko magsalita. <laughs> Kaya ba sila? Bahala dyan si Kuya Bal. Bahala sila. Gagalitan sila ni Kuya Bal. Ay, hindi po ito, hindi po kami dadaan ng Naga guys.
Hindi po.
Sa ano po kami? Sa kabila. Pag Naga po kasi, papunta po yun sa ano, sa Legazpi, sa Sorsogon.
Sa sur.
Sa Sur po yun kami. Sur. Ito po ay Quezon na. So hindi po kami dadaan ng Naga.
Love Coffee. Uy, galing.
Love Coffee.
Na.
Gusto ko yung Love Coffee.
Oh.
Si Potpot number 1. Oh, sige, sino number 2?